Nung nakaraan ay nag-message sa atin na masakit yung kalamnan ng binti. Kaya ginawa natin yung uh, sa likod muna ng binti, gumawa tayo ng tutorial nun. So ngayon naman ay gagawa naman ako ng massage tutorial kung paano o saan hahanapin yung kadalasang masakit sa binti natin.
Alam nyo ba na ituturo ko sa inyo ngayon, ito ay mga kadalasang site ng mga driver?
Yung mga ano natin, tricycle driver, yung motorista natin, at saka yung mga jeepney driver, ito yung kadalasang masakit sa kanila. So paano hanapin yan? Uh, start tayo dito sa may parang gitna, gilid na siya ng buto. Yung buto na yan ay tinatawag na tibia. Sa gilid niyan, sa pinakadulo, yan yung masakit na area. Malapit siya sa may tuhod, sa ano lang, sa baba ng tuhod. Pag diniinan mo yung part na yan, maramdaman nyo yung masakit. Kasi dyan ang kadalasang nanggagaling yung sakit sa binti.
Kadalasan sakit ng mga driver.
Yan, pag nahanap niyo ang sakit, uh, dyan na lang muna kayo mag-focus. Diindiinan nyo lang yung part na yan. Um, ang iba talaga nasaktan sila pag dinidiinan yan. Yung iba naman is kaya lang nila. Mas okay kung kaya nyo lang kasi yun nga, pagkatapos naman is ginhawa na rin after. Yan yung number one natin na masakit sa may binti sa harapan. Sunod naman is hanapin naman natin yung pangalawang masakit sa binti natin. Yun naman ay sa gilid lang din ng isa pang buto na fibula. Kumbaga yung kanina napapagitnaan nyo ng dalawang buto yung tibia at sa fibula. Ito naman yung sa ilalim lang ng fibula. Bali, kung yung area kanina, tap, kung i-measure mo siya parang nasa one inch. Ganun sila kalayo. Minsan dyan naman yung masakit ng aking mga client. Sunod, pag mahilig naman ikaw mag-jogging o may madalas kang nagwo-walking, madalas na pagod yung binti mo, ang kadalas masakit naman dyan ay yung sa area na yan. Sa pinakailalim. Ilalim din siya ng buto. Huwag sa may buto guys ha. Puro lang tayo sa may gilid, ganun, gilid ng buto, sa ilalim ng buto. Huwag sa may buto mismo. Kasi may mga muscle dyan na yun yung mga twisted muscle, yun lang yung ina, ano natin, binabalik sa dati. Yan, massage na rin yung buong binti sa likod para ano, gumanda rin yung daloy ng dugo dyan.
Tapos, ang pang-apat naman natin is yung nasa inner side. Inner side siya, sa gilid pa rin ng buto. Tibia pa rin yan. Mala- malaki kasi yan tibia eh. Yan. Yan naman is kadalasan masakit pag ikaw ay may sciatica. Kagaya din kanina yung sa may gilid. Soon, gagawa po tayo ng massage tutorial about sa sciatica pain. Kung paano siya mawala. Ah, gagawa tayo niyan guys. Unahin muna natin yung mga binti, tapos saka na yung sa sciatica. Yan. Mas okay pag pababa. Itong part na to na masakit sa binti natin, mas uh, okay siya pag pababa ang massage mo nito. Kagaya ang ginagawa ko ngayon. Yan, naglimipat lang ako ng pwesto, tapos tininan ko pababa hanggang malapit sa may sakong. Yan, kasi konektado yan eh. Kung sa sciatica yan, connected yan. Pati yung sa kabila kanina. Gamit ko pa rin ay thumb. More on thumb tayo. Madiin. Tapos yung mga muscle na yan dyan, imamassage na rin natin para gumanda yung daloy ng dugo. Yan. So, balik ulit tayo. Balikan natin yung unang masakit, yung number one natin. Kasi yan talaga kadalasan masakit sa mga driver. Tsaka mga nagja-jogging, mag-walking. Yan yung masakit sa kanila na part. Kung kayo nagmamassage, sama nyo na rin yung paa. Pero ngayon, dahil binti lang pinag-usapan natin, kaya sa binti lang muna ako magmamassage. Ingatan nyo na guys. Inner side, outer side. Tapos yung sa may likod. Diin-diinan nyo lang yung part na yan. Pagkatapos ng massage na yan, ma mararamdaman nyo agad yung ginhawa. Kasi no, wala na yung mga twisted muscle, muscle spasm.
Hanggang dyan lang guys. Yan na inaantok na ako.
Kasi yun na nagpapasakit sa atin eh, yung mga spasm na yan. So yan lang guys ang ating massage tutorial for today. Sana may natutunan naman kayo sa aking bagong video. So, good luck guys. Sana magawa nyo yan ng maayos. And thank you guys for watching. Bye!